Upang mapalakas ang iyong utak at memorya, ang pagsasama ng ilang mga pagkain sa iyong dieta ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang. Ang mga pagkaing ito ay mayaman sa mahahalagang sustansya na nagtataguyod ng kalusugan ng utak, nagpapabuti sa mga pag-andar ng pag-iisip, at nagpapahusay ng memorya. Mayaman sa mga antioxidant, partikular na ang mga flavonoid, na maaaring makapagpaantala sa pagtanda ng utak at pagpapabuti ng memorya. Mataas sa antioxidant at bitamina K, na sumusuporta sa kalusugan ng utak at pag-andar ng pag-iisip. Isang mahusay na mapagkukunan ng omega-3 fatty acids, na mahalaga para sa kalusugan ng utak. Ang omega-3 ay maaaring makatulong sa pagbuo ng mga selula ng utak at nerve, na mahalaga para sa pag-aaral at memorya. Naglalaman ng curcumin, na maaaring tumawid sa hadlang ng dugo, utak at ipinakita na direktang pumasok sa utak at nakikinabang sa mga selula doon. Nakalink ito sa mga pagpapabuti sa memorya at paggana ng utak. Naglalaman ng mga antioxidant at mayamang pinagmumulan ng magnesium, iron, zinc, at copper. Ang bawat isa sa mga nutrients na ito ay mahalaga para sa kalusugan ng utak, kabilang ang pag-iwas sa Alzheimer, nerve signaling, at pag-andar ng pag-iisip. Naglalaman ng flavonoids, caffeine, at antioxidants. Ang mga flavonoids sa tsokolate ay ipinakita upang suportahan ang paglaki ng neuron at daluyan ng dugo sa mga bahagi ng utak na kasangkot sa memorya at pag-aaral. Lalo na ang mga walnut, na mataas sa alpha-linolenic acid, ALA, isang uri ng omega-3 fatty acid. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang mga mani ay maaaring suportahan ang kalusugan ng utak at maiwasan ang mga sakit na neurodegenerative. Isa sa mga pinakamahusay na pinagmumulan ng bitamina C, na susi sa pagpigil sa mental na pagbaba at pagprotekta laban sa Alzheimer's disease sa pamamagitan ng pagtatanggol sa utak laban sa oxidative stress. Isang magandang pinagmumulan ng ilang nutrients na nakatali sa kalusugan ng utak, kabilang ang mga bitamina B6 at B12, folate, at choline. Ang choline ay partikular na mahalaga para sa paggana ng utak at memorya. Naglalaman ng caffeine at L-theanine, na maaaring mapahusay ang paggana ng utak. Mayroon din itong mga antioxidant na tumutulong na protektahan ang utak mula sa pagtanda. Puno ng malusog na unsaturated fats na sumusuporta sa utak. Ang pagkain ng mga avocado ay maaaring mapabuti ang cognitive function, lalo na ang memorya at konsentrasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like at comment, share na rin.